Magandang umaga, class. Batiin at i-welcome natin si Jaren Silaw.
Pogi! Tama ng pagkukunwari, tama ng pagpapapansin, sabihin mo na lang kasi ang gusto mong iparating.
Okay, cut, cut. Gusto ko yung movements mo rin, like ang dami, ang ganda. Eh, try mo extend pa konti kasi parang medyo tipid din. Okay. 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 Kollete, nakita kita tumalikod dito. Papunta dun sa may chair banda. Tumalikod ka like this.
Oo.
Okay, so be mindful. Pero okay so far. Pinaka-favorite ko sa run na to, yung nilagay mo yung jacket mo kay JP. Ang ganda nun.
Nakalimutan ko kunin pala. Ulit?
Alin? Ang alin?
Sabi ko ulit ang ano.
Ulit nga, ulit nga. Pero yun yung notes ko for this. Tara, run pa tayo sa pa. G, G, G. Goods, pero goods, goods. Everybody, everybody goods.
Nice one yung reaction mo.
Hindi, wait, wait lang. Yung kanta lang, yung kanta lang. Para hindi tayo mahaba. Para hindi mahaba.
Ano na lang, from stand to sit para ma-cue ko yung music. I mean like, dito si Jaren lang.
Si Jaren, Jaren, you're gonna stand up, you're gonna sit down.
Seryoso na naman.
3, 2, 1, curtain.
May upuan pa ba?
Ay, dito sir. Dito sir.
Uy, may upuan pa sa tabi ni Kay Jaren, maupo ka na.
<laughs> Nakita mo yun?
Nakita ko yun!
Ang gandang tinginan. May napupuntahan.
Oo nga, ang dami sila. Ang cute naman.
Nice one.
Parang may gusto siya sa'yo.
Gusto mo rin ba to?
Ano?
Jaren, don't forget to look here, huh? Like when you're smiling.
Kapitbahay ko yan. Magsitigil kayo dyan.
Nagpapakipot na siya, pero gusto niya talaga.
Tama ng pagkukunwari.
Tama ng pagpapapansin, sabihin mo na lang kasi ang gusto mong iparating.
Iparating. Eh, ayaw ko nga sa kanya. Di ko siya type. At ang ingay pa ng pamilya niya.
Eh baka ganyan talaga sila.
Nice.
Nagsisigawan sa sala.
Iba bang kinalakihan?
Love.
Tagalog ka,
Bisaya siya. Sige na, pagbigyan mo na, magkaintindihan rin kayo.
Nice, nice, nice. Love that.
Iba talaga ang mga tinginan nyo.
Ramdam
Namin ito.
Nice one, Kollete.
Tama ng pagkukunwari, tama ng pagpapapansin. Sabihin mo na lang kasi ang gusto mong iparating.
At class, yun lang ang discussion natin ngayon. Class, mag-aral kayo ng mabuti. Kasi para hindi kayo mahihirapan. At Kai, mag-partner na kayo ni Jaren para makahabol siya. Yun lang, class dismiss.
Sabi ni Jaren.
Oras na. Orasan dyan.
Ikaw na naman. Ano sinasabi mo?
Sa?
Kita maintindihan.
Wala ko kasabot nimo.
Di mo ba ako kinakausap?
Dili ba pwede na makistorya ko?
Ano ba?
Unsa man
Bakit ako?
kay nakagusto ko nimo.
Linawin mo, gulong-gulong na ako sa'yo. Ano nga ba ang pakay mo?
Nice! Great timing.
Nilalaro mo ba ako? Sabihin mo. Kung sinusundan mo nga ako.
Yan, ang ganda niyan.
Di ay pwede na magdungan ta duha. Bago ra ta nakita pero gusto tika maonang dapat na magstorya ta kay sa imo ra gyud ko napangan.
Ano ba?
Unsa man
Bakit ako?
kay nakagusto ko nimo.
Linawin mo, gulong-gulong na ako sa'yo. Sabihin mo ang nararamdaman mo.
Abi nimo nga dula-dula niya kuha, pero gusto na ko na kita'y magkaila. Bisan wa ta nagasinabtanay. Kung kailangan ko nimo nara ko kay silingan ra ta.
Ba?
Ano ba?
Unsa man?
Bakit ako?
Kay nagkagusto ko nimo.
Ano ba?
Unsa man?
Bakit ako?
Kay nagkagusto ko nimo.
Bay, ano kayong Bisaya sa klase? Salamat sa Diyos. Bay, grabe ka motutok ni Kai. Pormay na. Nana lagi chance na. Gwapo siya. Gwapo ka. Boom! Perfect.
Kalma. Ako na.
Cut.
Mahina.
Mahina daw. Tapos, try mo gawin yung perfect. Tawagin mo muna si Kai. Kai! Upo siya, saka upo. Para may level kayo. Sige, pick up tayo dun sa pasok mo. Sa kanila dalawa. Tapos, likod.
I-forward niyo onti yung chair, Jaren, mamaya. Para hindi kayo too far. Like, adjust niyo din ni Jake.
Okay. JP, ready?
Last line. Ano?
Gusto ko nimo.
Tapos may siguraduhin na husto ang kurtina tuwing lumalabas at pumapasok ng set. So, ayusin daw yung kurtina.
Yun nga.
Excited, it's close.
Hindi, tama yan. Tama. Wala kayo tama yung kurtina namin pala.
Ready, JP? Ready.
Nagkagusto ko nimo.
Bay, kaya tuyog na Bisaya sa klase? Ay, salamat sa Diyos.
Cut, cut, isa pa. JP, yung
Louder. Uy, bye!
louder, saka hindi keep, ang bilis ng movement mo. Bale, dito ka muna. Kasi pag dito ka, naharangan ka nila. Dito ka.
Give them like a moment also, JP.
Oo. Kasi kakatapos lang nila ng kanta. Parang, alam mo yun, may pag-uusapan pa sila. Yun yung ika-cut mo. Okay, i-rehearse mo muna sa akin. Kunyari, galing ka dyan.
Oh, I didn't. I just
Go. Sige, sige, sige. Isa pa, isa pa. Last one.
Upo ka na lang tayo para ma-emotion ni JP.
Okay, Jake. Yan. Sige, sige, sige. Pick up tayo sa kanta.
Tapos yung reaction mo, Jaren, is like you're pissed na, ah, this is the moment, but then JP, ugh! Ganon. Dapat makita yun.
Okay, okay. Let's go, let's go.
Nakagusto ko nimo.
Bay, naa na kayo kuyog na Bisaya sa klase?
Isa pa. Pero, di ba, gusto ko nimo. More of, you're gonna lean towards each other. And that's what is gonna break up. Okay? Isa pa.
You need to break it up a bit earlier.
Oo.
Oo, late siya pumasok.
Sige. JB,
Gusto.
diskarte niyo yung tatlo.
Gusto ata.
Gusto. He goes.
Gusto, labas ka. Late ka, lumabas.
Pwede niyang ano kaya? Parang hawakan. Hawakan niya sa lalapitan, tsaka ako.
Pwede rin.
Yeah, you will come out
Para may time pa na.
Sige.
Pag
Ah, so gusto mo hawakan ni Jaren mukha ni Kai.
Hawakan niya muna. Tapos para pag ganun ko, lalapitan niya na, tapos bigla akong i-break para may time pa.
Sige.
Kaya mo hawakan, Jaren.
Jaren.
From,
Ganun.
Grabe.
No, but from this side, this side.
Hindi, parang masyado ng intimate pag sa face eh.
Kaya nga eh.
Hand na lang, hand.
Hand lang.
Tapos you're gonna try to kiss her hand na lang.
Just closer na lang kayo.
Okay.
Oh.
Your face is gonna get closer. You're also trying to, while it's getting closer.
Tapos tama yung reaction mo nung hinug mo.
Okay. Let's go!
Kay nakagusto ko nimo.
Bay, naa na kayo kuyog na Bisaya sa
Yan.